Madalas na puntahan ng mga Katoliko tuwing Semana Santa ang isang kilalang groto sa probinsya ng Quezon. Hindi lang para magdasal kundi para humingi rin ng himala. Ikwento mo, Camille Abadicio.
Tahimik at maaliwalas na kapaligiran. Ito ang dinarayo ng mga Katoliko sa kamay ni Jesus sa Lucban, Quezon. Isa sa pinaka-atraksyon dito ang groto na nasa tuktok ng burol. Ayon kay Father Joey Falier na nagtatag nito, marami raw sa mga umaakyat dito ang pakay ay para makaranas ng milagro.
Alam mo, merong umaakyat dyan na gustong mabuntis. Talagang grupo sila, ha? Aakyat dyan. Magsisharing na lang sa, Father, salamat po. Through your prayers and through our sacrifice, pinagkaloob sa amin.
Taong 1994 nang maaksidente si Father Falier na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang ugat niya sa daliri. Simula noon, naging kahawig na raw ng kanyang kamay ang kamay ng Santo Niño o Batang Jesus. Dito siya nagsimula maging isang healing priest. Dito rin kinuha ang pangalan ng lugar.
Almost every kind of sickness, cancer, paralyzed, napagaling ni Lord.
Nito ngang huling biyahe niya sa Brunei, tila nagparamdam pa umano ang Birheng Maria sa kanya.
May pinapanood na namin yung mga ganito. Pagkatapos ng prayer ko, I was surprised. May kinukuha sila. Sabi ko, baka may nahulog. Father, ito. These are the sparkling diamond, symbolizing the presence of the Blessed Mother.
Ipinakita rin sa amin ni Father Falier ang aktwal na mga sparkles o glitters na nakuha nila. Taon-taon, parami ng parami ang nagpapasalamat at humihingi ng milagro sa kamay ni Jesus.
Kaya gusto ko sumama dito para kasi may sakit ako.
Sabi ko pagbalik ko ulit dito sa Pilipinas, talagang promise ko talaga na babalik ako dito. Talagang ano, pagkaakyat mo sa taas, wala lahat ng pagod.
Bukod sa groto, tampok din dito ang ibang pasyalan gaya ng hardin ni Adan at Eva at Dambuhalang Arko ni Noah. Camille Abadicio, News 5.